Yan mga utol. Kami naman po hahapay ng saging po sa tabing tubigan ko po. Ay dahil ano po ay maganda po ay ang saging daw kapag sa nanganganak daw po. Magaling daw po yung saging. <clears throat> Ay hahapay ko po. Ang dami naman po din ng saging. Hahapay tayo ng isang buwig. Ano po sa tabing tubigan ko. Tagtag na rin po yan mga utol. Ayan, asawa yan. Ang daming saging.
Hmm,
Sa aking tubigan. Tabing tubigan. Maliit pa yan, ari. Ay.
Alin?
Ara, malaki-laki na ari ah.
Yun nga.
Yan, ari po. Hahapain po natin. Yan, ari. Hapay po muna tayo. Ah, mga utol, ari po. Tara. Ah, mga utol, kami po yung nakapaghapay na. Bibisitahin doon naman po niya yung aking silihan sa kapupalayan.
Dadadaan.
Diyan, asawa. Yan. Bibisitahin daw po niya. Kuha ng bago sa mga anak ay nakabisita na po din eh. At uh, kapag nanganak ay hindi na makakasaka masyado ay. Kuha na may bata na po. Kaya lulubos-lubosin na po niya na bisitahin daw po rin ang aking halaman. <coughs> Excuse me po.
Yun asawa sa kabila. Kaliwa. Ang daming bunga asawa niya.
Ah, ang daming red.
Hmm. Yun yung mga hindi ko naputi nung minsan. Nandun na po kami mga utol. Napakadaming bunga po ngayon lalo. Oh. Yung pong kanyang ano nung minsan na bulaklak ay ano na po, nabuo na yung bunga. Yan asawa. Anong ganda niyan, dami ko na harvest diyan ay. Nga, anong lalaki na.
Ang daming red. Sayang yun.
Oo. Oh.
Mm. Mm.
Yan po ang bunga niyan ngayon. Ang dami. Lalaki ano asawa.
Mm.
Yan, ang lalaki na. Mga nag-i-red yung iba po eh. Yan po ang bunga.
Ano kaya yan? Pwedeng ano?
Ano?
Lutuin ano?
Oo ah, yung bang ano? Anong tawag dun?
Sayang ay yung red.
Ano yun, kinukuha ko po yung red. Yan, ang daming bunga. Ay, walang katapusan po pala, aray. Hmm, tama po. Yan, ang ating sili.
Oo. Hindi mo pa ba ito pupusin?
Baka sa isang linggo na asawa. Ano? Yan. Yan, ang dami po ng sili. Harvestin na uli. Ano?
Hmm.
Dito lang ako paikot-ikot, asawa. Pagkatapos ko ng halaman. Ito naman, tubigan. Halaman, tubigan. Ikot-ikot lang ako doon. Kaya mga utol, nasa loob po. Titingnan po ng asawa ko yung mga halaman ko. Ano masabi mo, asawa? Ha? Ang ganda. Putihin na po ay. Ngayon lang po nakasakayan at uh, busy po lagi sa school. Buntis pa.
Testin na natin.
Sa isang linggo na. Wala nang oras. Tara na. Yan, nabisita na po niya mga kautol. Ganda na, bulaklak. Huwag mo sa mata mo't mainit yan.
Sayang, oo nga.
Alin?
Yung mga nahinog.
Hmm, may marami ding nahinog. Gawa ng... Ito yung nakalipas na ulan eh. Nung minsan ito. Lumipas na po.
Ah, pero ano naman po mga kautol. Ang bunga ay naghayak na naman. Oh. Dami asawa. Hmm. Yan, balik na naman po ang sigla ang ating halaman. Ay, mga asawa ko. Ay hindi na po ano mga kautol. Hindi na po kaya bumaba doon sa pilapil at baka po naman magkabog ay madulas. Ay bibisitahin po yung palay ko. Yan. Ito po yung palay ko mga kautol. Binisita rin po niya. Sobrang ganda na asawa no.
Mm.
Nagamasan ko na pati yan. Nagamasan ko na po. At uh, isa pa ay nakatkatan ko na rin ng mga daga. Yan, ang ganda na po ng ating palayan mga utol. Talaga ay napaka alagang alaga din po yan. Ano ma- <clears throat> masasabi mo asawa? <clears throat> Ha?
<sighs> Nakakapagod.
Ano? Napapagod daw po eh. Ganyan talaga pagkatagtag.
<sighs>
Ganyan talaga. Ay gusto mong bisitahin ay yan. Binisita natin. Lahat ng aking ginagawa sa bukid araw-araw. Dito naman po maganda yung mga utol, maganda po ang place oh. Yan. Pwede po kayong, ito yung palayan. Yan, yung place. Hawang-hawan po. Tapos dito may kainan. Hindi kami nda utol. Hmm. Yan oh. Di may kainan, may bangko. Kumbaga pwede na po kayo dito umupo. Yan oh. Katulad nito oh. Meron pa punong ano. Oh, mga utol, may lamesa, may bangko, mayroong puno. Nasa ilalim po ito ng puno eh. Tapos ito yung palayan. Yan, okay, kitang kita po. Tapos halamanan, dautol namin. Hmm. Nakakantok ka na asawa? Nakakantok daw po. Yan ang hangin pa, presko-presko po ang hangin dito mga utol. Oh. Yan, ah, lamig. Yan, ang lamig po. Bagi mga nasa sa Maynila po yan pagkainit. Ah, naranasan ko rin po sa Maynila ilang araw lang linggo ay doon po'y gawa ng ano, parang wala na rin po puno doon eh, kaya hindi po masyado ah uh, presko ang hangin. Gawa ng marami pong sasakyan, pollution na rin po doon ay. Ay dito po puro puno pa. Yun po. Hmm. Yan. Balik paikot po. Kinig na kinig mo po ang simoy ng hangin. Hmm.
Yan. Kaya mga kutol, kami naman po'y pauwi na. At uh, bisita lang po nung aking asawa yung tubigan ko. Silihan.